Alam nyo ba na sa bawat sampung seniors sa Pilipinas, apat dito ay may diabetes o mataas ang blood sugar? At kung hindi maagapan, pwede itong magdulot ng komplikasyon gaya ng sakit sa puso, pagkabulag, problema sa bato, at kung minsan, stroke. Pero teka lang, hindi ibig sabihin na kapag may diabetes na ang isang senior ay tapos na ang lahat. Meron pa ring mga simpleng paraan para tulungan ang katawan at isa sa pinakamadali at pinakamasarap gawin ay ang pagkain ng tamang prutas. Oo, tama ang narinig ninyo, hindi lahat ng matatamis na prutas ay bawal sa diabetic seniors. May mga prutas na pwedeng gawing kakampi laban sa diabetes dahil sa taglay nilang fiber, vitamins, minerals, at natural compounds na nakakatulong pabagalin ang pagtaas ng blood sugar at pinapalakas pa ang resistensya ng katawan. Kaya huwag kayong aalis dahil ngayong araw, pag-uusapan natin ang pitong prutas na napatunayang nakakatulong laban sa diabetes ng seniors. Hindi lang basta listahan ang ibibigay ko. Sasamahan ko ito ng kwento, scientific explanation, at practical tips para mas madali ninyong maisama sa pang-araw-araw na pagkain. Simulan na natin sa unang prutas na laging laman ng kusina ng mga Pinoy. Prutas number one, mansanas o apple. Kapag sinabing an apple a day keeps the doctor away, baka isipin ng ilan, cliche lang ito. Pero para sa seniors na may diabetes, may basehan talaga ito. Isipin ninyo ang isang lola na nakilala ko sa health center. Halos araw-araw may baong mansanas sa kanyang bag. Sabi niya, noong una, natatakot siyang kumain ng prutas dahil baka tumaas ang sugar niya. Pero nang tinuruan siya ng doktor kung alin ang safe, natutunan niyang gawing merienda ang isang maliit na mansanas tuwing hapon. Ang resulta? Pagkatapos ng tatlong buwan, bumaba ang kanyang blood sugar at mas naging kontrolado ang kanyang kalusugan. Bakit nga ba maganda ang mansanas para sa seniors? Ang sikreto ay nasa fiber at pectin nito. Kapag kumain tayo ng mansanas, hindi biglaang tumataas ang sugar dahil mabagal itong natutunaw at naa-absorb ng katawan. Ang tawag dito ay low glycemic index food. Ang mansanas ay may G I na, na nasa tatlumpu't anim hanggang apatnapu lamang. Ibig sabihin safe siya sa mga diabetic. Bukod pa doon, ang mansanas ay may polyphenols at antioxidants na tumutulong sa katawan para mas maging sensitibo sa insulin.
Para sa seniors, napakahalaga nito dahil sa edad, nagiging mas resistant na ang katawan sa insulin. At dito, pumapasok ang mansanas bilang tulong sa pang-araw-araw. At kung tatanungin ninyo ako, ano ang best way para kainin ito? Simple lang. Kainin ng buo kasama ang balat. Dito kasi nakatago ang maraming nutrients at fiber. Iwasan ang apple juice o apple pie dahil matataas ang sugar content ng mga yan. Ang isang maliit hanggang medium na mansanas kada araw ay sapat na para makatulong sa inyong blood sugar control. Kung gusto nyo pang gawing mas masarap, pwede ninyong isama ang apple slices sa oatmeal o kaya i-partner ito sa unsalted peanut butter. Mas nakakabusog, mas masustansya, at mas kontrolado ang sugar. Kaya mga lolo at lola, tandaan ninyo, ang simpleng mansanas ay hindi lang prutas, kundi isa ring natural na gamot na makakatulong para sa mas stable na blood sugar at mas malakas na katawan. Prutas naman pito, saging o banana. Kapag pinag-uusapan ang mga prutas ng Pinoy, hindi pwedeng mawala ang saging. Mura, laging available, at iba-iba ang klase, saba, lakatan, latundan. Pero para sa seniors na may diabetes, ligtas ba talaga ang saging? Ito ang karaniwang takot ng mga pasyente. Dok, matamis ang saging. Bawal yata sa akin? Ang sagot ay depende sa klase at pagkahinog ng saging. Alam nyo ba na ang glycemic index ng saging ay nag-iiba? Kapag medyo hilaw pa o berde-berde, mababa ang G I nito, nasa tatlumpu't apat lang. Ibig sabihin, hindi agad tataas ang blood sugar kapag kinain. Kapag yellow at just ripe, nasa limampu't lima hanggang limampu't lima ang G I. Katamtaman pa rin. Pero kapag sobrang hinog na may batik-batik na, tumataas ito sa animnapung pataas, ibig sabihin, mas mabilis magpataas ng sugar. Kaya kung diabetic ka, mas mainam ang slightly unripe banana kaysa sobrang hinog. Bukod sa usapang blood sugar, ang saging ay napakahalaga rin sa puso at kidney ng seniors dahil sa potassium at magnesium content nito. Kung napapansin ninyo, marami sa seniors ang nagkakaroon ng problema sa blood pressure. Ang potassium sa saging ay tumutulong pababain ang blood pressure, kaya malaking tulong ito para iwas komplikasyon. Isipin ninyo si Lolo na nakilala ko sa Batangas.
Araw-araw, may baong isang pirasong lakatan tuwing naglalakad siya papunta sa palengke. Noon, natatakot siyang kumain ng saging dahil sabi ng kapitbahay niya, bawal daw sa diabetic. Pero nang ipinaliwanag ng doktor kung paano ito kainin ng tama, natutunan niyang gawing pre-exercise snack ang saging. Ngayon, mas energetic siya at hindi madaling mapagod. Kung practical tips ang pag-uusapan, simple lang. Isang maliit na saging kada araw ay sapat na. Huwag isang piling sabay-sabay dahil tiyak tataas ang sugar. At mas maganda kung partner ito ng protein o healthy fat, halimbawa oatmeal na may saging o kaya saging na may kaunting mani. Dahil dito, mas mabagal ang pagtaas ng asukal sa katawan. At syempre, iwasan ang mga banana cue, turon o pritong saging na may maraming asukal at mantika. Hindi saging ang masama, kundi yung added sugar at oil na kasama nito. Tandaan, ang tunay na prutas ay laging mas healthy kaysa processed na bersyon. Kaya mga seniors, huwag kayong matakot sa saging. Basta alam ang tamang dami at tamang uri, ito ay napakalaking tulong para sa kalusugan ninyo. Prutas number three, kahel o orange. Sino sa inyo ang mahilig sa prutas na kulay kahel, mabango, at punong-puno ng vitamin C? Yes, tama kayo. Orange o kahel. Karaniwan itong iniinom bilang juice, pero para sa mga seniors na may diabetes, mas mainam pa rin kung kinakain ng buo. Bakit nga ba mahalaga ang kahel? Una, ito ay may glycemic index na nasa apatnapu't apat hanggang apatnapu't lima, kaya mababa lang ang epekto nito sa blood sugar kung ikukumpara sa ibang matatamis na prutas. Ibig sabihin, hindi bigla ang tataas ang glucose kapag kumain ka nito. Pangalawa, punong-puno ito ng vitamin C na mahalaga sa seniors dahil sa edad, mas humihina ang immune system. Kapag may diabetes, doble ang risk ng infection at mabagal gumaling ang sugat. Dito pumapasok ang kahel bilang natural na pampalakas ng resistensya. At hindi lang yan, may taglay din itong flavonoids gaya ng hesperidin na nakakatulong pababain ang blood pressure at kolesterol. Kung iisipin, para kang uminom ng natural na maintenance support sa isang simpleng kahel. Pero may isa akong paalala, huwag masyadong sumobra. Ang isang katamtamang laki ng orange ay sapat na para sa isang araw. Kung gusto nyo, pwede rin itong gawing panghalo sa salad kasama ng gulay. At syempre, iwasan ang orange juice sa Tetra Pak na binibili sa tindahan dahil madalas ay may dagdag na asukal ito.
Mas mainam ang fresh orange na kinakain ng buo kasama ang fiber nito. Kaya tandaan, ang kahel ay hindi lang pampatibay ng resistensya, kundi natural ding kakampi laban sa mataas na blood sugar ng seniors. Prutas number four, blueberries. Ngayon naman, pag-usapan natin ang isa sa mga tinatawag na superfoods, ang blueberries. Alam ko, medyo bihira ito sa mga palengke dito sa Pilipinas at medyo may kamahalan, pero kung may pagkakataon kayong makabili, sulit na sulit ito para sa kalusugan ng mga seniors. Ang blueberries ay halos laging laman ng mga pag-aaral pagdating sa diabetes. Bakit? Dahil sa taglay nitong anthocyanins, isang uri ng antioxidant na nagbibigay ng kulay bughaw sa prutas na ito. Ang anthocyanins ay tumutulong pabagalin ang pagtunaw ng starch at carbs sa katawan, kaya hindi agad-agad tumataas ang blood sugar pagkatapos kumain. Bukod pa doon, maraming pag-aaral ang nagsasabing nakakatulong ang blueberries sa insulin sensitivity. Para sa mga seniors, napakahalaga nito dahil karamihan ng diabetic cases ay dahil sa insulin resistance. Sa madaling salita, nakakatulong ang blueberries para mas gumana ng tama ang insulin sa katawan. Ang kagandahan pa sa blueberries ay mababa ang calorie at mataas sa fiber. Ibig sabihin, busog ka na, hindi pa tataas ang blood sugar. Kaya perfect ito bilang snack o panghalo sa oatmeal. Kung wala kayong access sa fresh blueberries, meron ding frozen blueberries na mabibili sa supermarket at halos pareho lang ang nutrients nito. Pero kung talagang mahirap makahanap, pwede kayong humanap ng alternative gaya ng local berries o iba pang prutas na may mataas na antioxidants tulad ng duhat na meron din dito sa Pilipinas. At syempre, paalala lang ulit, huwag gawing blueberry jam o blueberry pie ang kainin dahil maraming asukal ang mga yan. Ang pinakamainam pa rin ay fresh or frozen blueberries na walang halo. Isipin nyo na lang ito. Bawat maliit na butil ng blueberry ay parang tiny medicine capsule na gawa ng kalikasan. At para sa seniors na may diabetes, malaking tulong ito para maging mas ligtas ang inyong kalusugan. Prutas number five, peras o pear. Sino sa inyo ang mahilig sa peras? Yung makatas, matamis-tamis, at malutong kapag kinakagat. Alam nyo ba na ang simpleng peras ay isa sa mga underrated na prutas na napakaganda para sa kalusugan ng seniors, lalo na para sa may diabetes? Bakit? Una, mababa ang glycemic index ng peras, nasa tatlumpu't hanggang apatnapu't dalawa lang. Ibig sabihin, kahit matamis ang lasa nito, hindi siya agad nagpapataas ng blood sugar. Dahil puno ito ng fiber, mga anim na gramo sa isang medium size na peras. Ang fiber ang nagsisilbing shield na nagpapabagal sa pagpasok ng asukal sa dugo. Isipin nyo na lang ganito, kung ang soft drinks ay parang expressway na mabilis magtaas ng blood sugar, ang peras naman ay parang provincial road, mabagal, steady, at kontrolado ang pagtaas ng asukal. Bukod pa doon, mayaman ang peras sa vitamin C at potassium. Alam natin na ang potassium ay mahalaga para sa seniors dahil nakakatulong ito mag-regulate ng blood pressure. At kapag may diabetes ka, doble ang risk ng pagkakaroon ng hypertension. Kaya kung kakampi mo ang peras, dalawang problema ang natutulungan, blood sugar at blood pressure. May kwento ako tungkol kay Aling Rosa, isang lola na pitumpu't dalawang taong gulang. Sabi niya, noong una ay takot siyang kumain ng prutas kasi baka tumaas daw ang kanyang sugar. Pero nang ipinaliwanag ng kanyang doktor na ang peras ay safe, sinubukan niya itong gawing pang-snack sa hapon. Dati, biskwit o tinapay ang kinakain niya, pero pinalitan niya ng kalahating pera. Pagkalipas ng ilang buwan, hindi lang bumaba ang kanyang blood sugar, napansin din niya na mas regular ang kanyang bowel movement. Hindi na siya hirap sa constipation. Kaya makikita natin, ang peras ay hindi lang panglaban sa diabetes, kundi malaking tulong din para sa digestive health ng mga seniors. Tip lang, mas maganda kung kakainin ang peras kasama ang balat dahil doon nakapaloob ang maraming fiber at nutrients. Hugasan lang ng maigi at pwede nang kainin. Prutas number six, kiwi. Ngayon naman, punta tayo sa isang prutas na medyo exotic para sa ilan, pero madalas na nakikita sa mga grocery, ang kiwi. Maliit lang siya, kulay brown na medyo mabalahibo ang balat. Pero sa loob ay makikita ang matingkad na berde at maliliit na buto. Mga kablog, huwag kayong paluloko sa itsura ng kiwi na parang simpleng prutas lang. Dahil ito ay punong-puno ng nutrients na perfect para sa mga seniors na may diabetes.
Unang-una, napakababa ng glycemic index ng kiwi, nasa limampung pababa. Kaya kahit may natural na tamis, hindi ito nagpapataas agad ng blood sugar. Mayaman din ito sa vitamin C, mas mataas pa kaysa sa orange. Kaya kung gusto ng mga seniors ng malakas na immune system at proteksyon laban sa infection, malaking tulong ang kiwi. Pero ang pinakanakakabilib dito ay ang taglay nitong myoinositol, isang compound na ayon sa mga pag-aaral ay nakakatulong sa insulin sensitivity. Sa madaling salita, tumutulong itong gawing mas epektibo ang insulin ng katawan para bumaba ang blood sugar. Bukod dito, ang kiwi ay may mataas na fiber at antioxidants. Ang kombinasyong ito ay hindi lang para sa diabetes, kundi para rin sa puso. Tandaan, ang mga seniors na may diabetes ay mataas din ang risk ng heart disease. Kaya kung isasama ang kiwi sa diet, parang hitting two birds with one stone, sugar control at heart protection. Isa pang advantage ng kiwi ay nakakatulong ito sa digestion dahil sa enzyme na actinidin na tumutulong tunawin ang protina. Kaya para sa mga seniors na madalas hirap sa panunaw, malaking tulong ito. Tip: kung gusto nyo, pwede rin kainin ang balat ng kiwi dahil may fiber din ito. Basta siguraduhin lang na malinis. Pero kung hindi komportable, okay lang kainin yung laman lang sa loob. Prutas number seven, mangga. Sino ba naman ang hindi nahuhumaling sa mangga? Sa Pilipinas pa lang, isa ito sa pinakapaborito nating prutas. Kapag summer, hindi pwedeng mawala ang hinog na mangga. Malasa, matamis, at napakasarap kahit sawsaw sa bagoong o gawing shake. Pero ang tanong ng maraming seniors, pwede ba talaga ang mangga kung may diabetes? Ang sagot, oo, pwede. Pero nasa tamang paraan at tamang dami. Alam natin na ang mangga ay may natural na tamis at mataas ang fructose kapag sobra ang kinain. Kapag isang buong mangga ang nilantakan, siguradong tataas ang blood sugar. Pero ayon sa mga pag-aaral, kung kakainin ito sa tamang porsyon, halimbawa kalahating mangga lang o ilang hiwa, makikinabang pa rin tayo sa dami ng nutrients nito. Alam nyo ba na ang mangga ay may taglay na mangiferin, isang compound na may anti-diabetic properties? Ayon sa mga researchers, nakakatulong ang mangiferin sa pagpapababa ng blood sugar at sa pagpapaganda ng insulin sensitivity. Kaya kung hindi susobrahin, nagiging kakampi pa rin ang mangga laban sa diabetes.
Bukod pa rito, mataas ang mangga sa vitamin A at vitamin C na parehong mahalaga para sa kalusugan ng mata, balat, at immune system. Para sa seniors, napakahalaga ng vitamin A upang maiwasan ang pagkabulag dahil sa diabetic retinopathy. Kaya tandaan natin, ang mangga ay hindi kaaway ng mga may diabetes, kundi pwedeng maging kakampi kung kakainin ng tama. Hindi kailangang ipagbawal ang sarili sa prutas na paborito mo. Ang sikreto, portion control at timing. Huwag sabayan ng matatamis na inumin at mas mainam kainin ito bilang kapalit ng ibang dessert. Kaya ang message ko dito ay simple. Hindi lahat ng prutas ay bawal sa diabetes. Sa katunayan, maraming prutas ang pwedeng makatulong para mapababa ang blood sugar, mapalakas ang immune system, at mapanatiling malusog ang ating katawan kahit umabot tayo sa senior years. Kung may mga lolo't lola kayo, o kahit tayo mismo napapunta na rin sa edad na iyon, tandaan natin na ang pagkain ay hindi lang tungkol sa bawal at pwede. Ang pagkain ay gamot kung marunong lang tayong pumili at magtimpla. At higit sa lahat, ang mga prutas na ito ay hindi magic cure. Kailangan pa rin ang balanced diet, regular na ehersisyo, sapat na tulog, at tamang gamot na nirereseta ng doktor. Pero kung gagawin nating parte ng araw-araw ang mga prutas na ito, mas malaki ang chance na manatili tayong masigla, malakas, at malayo sa komplikasyon ng diabetes. Kaya huwag niyong kalimutang piliin ang tamang prutas at tamang dami. Tandaan, ang prutas ay biyaya ng kalikasan at kapag tama ang paggamit natin dito, ito'y nagiging natural na gamot. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, lalo na sa mga seniors na nangangailangan ng ganitong impormasyon. At syempre, mag-subscribe na rin kayo para sa mas marami pang health tips at kwentong makakatulong sa inyong pang-araw-araw na kalusugan. Ako po si Doc Jim at lagi kong paalala, ang tamang kaalaman ay daan tungo sa mas mahabang buhay. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.